Bali ngayong gabi ay nagabihan na kita dahil hinintay pa natin si Try TV. At dinilaan kita sa ating spot at kasama din natin yung ating kabady si Try TV siyempre. At meron din tayong makakasama ngayon na Tagayday Kitin. At ayan, dito lang tayo sa spot natin kasi kapag dumayo pa kita ay parehas lang naman ng isda ang nahuhuli kapag madayo kita. At ayan, at ito ako nga ni oh, tingnan ang nguso ko dinit nagamaga-maga dahil dun sa salamin. Napakahigpit kasi nung ating salamin. At ito yung ating mga kasama si Boskin, hindi na bago sa inyo yan. Kaya ano pang hinihintay natin, mamana na kita nang kita ay makarami. At naya na at nakasisid na nga ni kita at may nakita agad kitang isang kwandina ay isda. O yung tawag dito ay isang managat o yung kung sa English ay isang mangrove snapper. Ayan, nandito lang sa bandang tabi kaya napakaswerte natin kasi nandito lang sa tabi at nung pagkapana natin ay pinagyabang agad natin siyempre dun sa ating mga kasama at katubog-tubog laang natin ay nakahuli agad kita ng isda. Ayun, ayos ito mga ka-intro at nang tayo ay makarami na din at agad natin sinilid dun sa ating lagayan para naman makapaghanap pa tayo ng madadaling panibago. At ang next target natin siyempre maghahanap pa kita. At anong ginhawa man din oh. Gulpe ang lamig pa ng tubig at malabo-labo pa, tingni pa. Kailangan talagang maghanap buhay para kita ay may maulam. At ito may nakita tayong isang danggit, napakakulit o napakalikot nito. Sapul ka nga yung danggit ka. Napakailap mo kanina pa. At ayan, nakawala pa nga ni. Anong bastos nitong isda na ito. Kaya ayan, binalikan natin at nakita agad natin. At ayun, pinana agad natin itong danggit. Gulpe ang kulit. Gulpe ang dalang baya ng naman ng panain din eh. Hindi baga naman madalang ay gulpe ang daing namana din sa spot natin na ire. Kailangan talaga ay magsikap at magtiyaga kita para kita ay maraming mahuli. Eh kapag kita hindi namana ay wala kitang maiulam kasi ano ay gulpe ang alat ng ating mga naulam ay kapag tuyo naman ay gulpe ang alat nun ba kita ay magkasakit pa sa bato. At dito ay may nakita na naman tayong isang danggit. Ayan oh, natayo pa ay. Anong yabang ni ring isda na ide? O ano ka ngayon? Patay man din yung isda na ide. Ayun, huwag kayong gapatinik din sa isdang ire. Nako.
Sigurado kayo din at mapapaaroy kayo din eh. Kaya doon sa ating mga ka-espiro dyan na namamana din ay mag-ingat-ingat kayo din sa mga ganiring isda, lalong-lalo na dito. Napakasakit talagang makatinik itong. At maghahanap ulit tayo ng panibago nating apanain para lang naghahanap ng nyug ay. At hindi, may nakita tayong isang ilap dining isda. Ayun, talagang napakailap ba yan rin isda na idit. Gulpi ang kapag na-flashlightan mo ay talagang hindi siya natigil. Kailangan talaga ay apaumanan mo ng tira para mahuli mo. Ayan oh, malapad-lapad naman mga ka-intro, kaya ayos na ayos ito. May pang-ulam na kita dito mamaya pag uwi sa bahay. At ayan, sana ay makarami pa tayo at nang kita ay makabinta pa. Para naman magkapira man lang kita kahit kausni. At ayun, sinasabi ko na nga ni sa inyo. Hay, hindi ko na nga ni nabidyohan iring isda na idit. Gawa nga ni na napakalikot at napakailap nga ni. At ayan oh, tingni pa at hindi ko na nabidyohan. Dapat nga ni ay abidyohan ko sana. E paano mo ibidyohan ay gulpang ilap. Ako'y apagurin lamang. Halos maunusan na ako kakahabol ay hindi ko pa man pana-pana at nasigurado kong patamaan at baka makawala ay sayang din. At iti, may nakita pa tayong isang isda. Di na ako nasura sa isda na ere. Kagaya din nung naunang napana natin at tini pang gawa nito oh, napaghabol maigi kita nire. Ay, nung pinaghabol pa kita ay pinabayanan ko na. Nung ako naman ay umutlaw na at sinugod pa ako. Tapos ngayon, nung apanain ko na, naro na, kumaripas na ng takbo. At ito, may nakita na naman tayong isang isda na naman ito. Ano kayang isda ito? Isang tingin. Isang tingin ang tawag namin dito ay. Kaya ayan, nagpahabol na naman. Ako'y nahuunusan na naman paghahabol dini at mautlaw muna siyempre kita at baka kita ay maubusan ng hangin at baka kita ay makita na lang kinabukasan ay lubo na ang tiyan. At na yun, nakita ko, tumigil. Anong bastos na isda, matigil din lang, hindi pa tumigil kanina. Yari ka ngayon. Sapul man din yung isda. O ay ano pa? Ay libreng-libre na ito pang ulam. Hindi ka na mabili ng isda. Ay gulpa ang mahal ng isda din sa amin. Lalong-lalo na kapag mga tuling at mga galunggong. Ay gulpa ang tabang naman. Ay mas maigi pa yung mga nahuhuli sa pana at may lasa-lasa pa ay. At dini nga ni ay patabi na sana kita at nagpahinga lamang. At may nakita agad kitang isang pugita. Ayan ang swerte natin oh. Ayun. Napakakalmadong pugita. Ayan. Hindi niya alam ay nasa peligro na ang kanyang buhay. Siyempre dinampot agad natin. At sayang din yan. Oh, masarap din itong lahukan ng kapaya. Kapag mga Tatlong piraso ay pwede mo itong lahukan ng mga 10 kapaya para naman malasa naman ito kahit tatlong piraso yung alahok mo. At ayan, nakadali tayo ng pugita dito sa bandang tabi. At ayan, may nakita tayong isang malalang isda o yung danggit na naman. Dito lang sa bandang tabi. At agad natin pinana, syempre. Baka makawala pa ay sayang din yan. Ay baka makita pa nung ibang kasama natin ay maagawan pa kita ay sayang. Ay nadadala na ako kapag ganon. Kailangan ay mabilis ang mata mo para makapana ka agad. At ayan, nakadali na naman tayong isang danggit. Ayos na ito, may pang-ulam na kita. At dito ay maghahanap pa tayo. At ayan, may nakita tayong isang malaking samaral. Ayun, nakasandalaang dun sa bato. Kaya abidyohan muna natin at medyo maamo-amo. Kapag alam nating malangoy o matakbo na ay panain na natin kagaya niyan. O ano pa, ay kulupog ka man din. Akala siguro ay dala na ako sa mga ganyang style ng mga isda. Akala mo ay matigil, yung pala ay makuripas na ng langoy. At pahirapan ka pa hanggang sa hindi mo mahuli. Ay kinabukasan man din ay aisipin mo at anong panghinayang mo man din. Lalong lalo na kapag malalaki ang iyong mga apanain tapos hindi nahuli. Ay sus, talaga namang hindi ako makatulog sa gabi. At ayun yung ating last na pinana pala. At ayan yung aming mga huli. Ayan yung huli ni Try TV. Ay tingnan namang lupit niyang tao na yan oh. Ah, naman. Gulpe ang ginwahan ng mga nahuhuli. At ayan, sana ay patuloy nyo kaming suportahan sa aming pamamana. At gayon din sa aming mga kasama sa aming mga pamamana. Yan ang huli nung taga-Daykitin, si Buskin. At medyo nagka-aberya kaya medyo konti lang yung kanyang huli. At ito na yung ating huli at naka-uwi na tayo din sa bahay. At ayan, hindi pa tayo nakapagbanlaw niyan. Gulpe ang kati sa katawan. Siyempre, abidyohan muna natin yung huli natin para maipakita natin sa audience. At ayan yung ating nahuli, goods na rin, pang ulam na. Kahit wag na muna tayong magbinta at kulang pa itong pang-ulam. Maraming salamat sa inyong panunood. Paki-like and share. At paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Salamat sa inyo.